Grabe ang init ng panahon nitong nakaraang linggo. Pumapalo na sa higit 42 degrees ang mga temperature sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kaya naman, malamang ay mga kababayan natin ay nagpapalamig sa kani-kanilang mga bahay. O kaya naman, nagmo-mall para may libreng aircon. Kakambal ng mga pagpapalamig ay pag-food trip. Masarap yung may iniinom ka na malamig at saka kumakain ng masarap. Nakikita nyo siguro sa mga food trip ko last week sa Jollibee. Sino bang Pilipino ang hindi gusto ang Jollibee? Pero alam nyo, bukod dyan, ay tanyag na tanyag ang ating mga pagkain sa buong mundo. Ang panlasang Pinoy, usapang pagkain naman muna tayo. Madalas ay nakikita natin sa social media ang mga reaction videos ng mga foreigners sa iba't ibang bansa towards Filipino food. Mga chicheria, mga ulam natin, mga merienda, mga dessert, tanyag at talagang maipagmamalaki natin sa buong mundo ang mga pagkain natin dahil iba talaga ang flavor ng Filipino cuisine. Ayon sa online site na Taste Atlas, ang Pilipinas ay kabilang na sa iba't ibang listahan na top 100. Number 100 naman ang Makati sa Best Food Cities and Regions in the World. Number 97 ang ating sinigang na Best Dishes. Number 93 ang Lumpiang Shanghai sa street food. At number 33 ang Pinoy cooking sa Best Cuisines in the World. Ang feeling ko, pagka nalaman pa yung mga iba natin yung mga regional cuisine, tataas pa yan. Ang dami natin hindi pa nila nakita eh. At talagang kahit na yung ibang Pilipino, hindi nila nakikita. Ang dami talagang masarap na pagkain dito sa Pilipinas. Gastronomic tourism kung tawagin, dahil nagdadala talaga ng turista ang pagkain. Food does not just feed the stomach. Ika nga, it also feeds the soul. Mahilig tayo sa ganun eh. Very, very hospitable. Ano yung pinakamagandang regalo mo sa bisita? Masarap na pagkain. Pag alis nga, yung hindi nakain, ibabalot mo pa para meron silang baon. Yun ang ugali ng Pilipino. That's why the cuisine and the hospitability has become such an important. Yaman ang kultura natin pagdating sa pagkain at pagluluto. Gamit ng social media, lalo pa natin malalaman na may mga pagkain dapat dayuhin at subukan. Kaya sa mga foodie na nga kagaya ko, i-comment ninyo kung ano ang food trip natin dapat sa susunod na linggo. May nagba-viral ngayon ng mga parisan. Mukhang masasarap. Tignan nga natin at masubukan natin. Patuloy po natin suportahan ang ating mga lokal na pagkain at produkto. Suportahan natin ang ating mga MSMEs sa mga OFW. Ipasubok pa natin ang pagkain Pilipino sa ating mga kaibigan dayuhan. Tapos ay imbitahin na natin dito sa atin sa Pilipinas.